May nakita ako. May nakita ako. Ikot dito. Anong meron dito? Wala. Ito guys, oh. Naka-plastic pa. Laka, oh. Oh my God. Wala pa siguro nagpunta dito. Ay, ang gaganda guys. Pasilip ko. Ayan, oh. Wala ka, oh. Ang gaganda. Ay, ang ganda, oh. Parang bago pa. Ako, nakajackpot tayo guys. Hello guys. Ayan. Start muna tayo dito. So, tingnan natin. Maaga akong lumabas guys. Ayan, oh. Medyo maliwanag pa. Pero ano na guys, 8:30 na. Pero maliwanag pa. Ano itong mga to? Wala. 8:30 na. Pero maliwanag pa. Ito ano to? Something ano. Parang vacuum. Ano yan? Vacuum. Ito. Ayan. So, I think wala. So, lipat tayo guys. Lipat tayo. Let's go. Ayun guys, dito tayo. Tingnan natin to, parang may mga ano siya sa ano, loob. Parang may mga damit siya. Tingnan natin kung mga damit yung laman niya. Higpit naman. So, nakauna tayo dito guys. Maaga tayong lumabas. Ay, grabe naman yung tali niya, oh. Doble-doble. Laka. <laughs> Tali na naman guys. Ayan, wait lang guys. Buksan ko lang. Ayan guys, nabuksan ko na. So, tingnan natin kung anong meron sa loob. Ito yung mga ano, parang damit. Nakatali din.
Lagi ako nakakakuha ng damit dito guys, sa part na to. Ah, ito ano. Pang ano to guys, pang winter. Hindi naman pwede yan dyan. Ito, ano to. Ito pwede to. So, kunin na lang natin yung mga ano, pwede dyan sa Pinas. So, ito. Para mga polo-polo naman siya. Polo. Puro siya polo guys. Puro yata siya polo. Ano naman to? Ah, polo din. So, bigyan natin sa may gusto. Mga polo. Ayan. Asan na? Yung kinakalkal ko. Ito lang natin ito. Uh-oh. Ayan, kumalat na siya. Ito guys. May kasama siyang ano, pang winter. Ah, ito wala na. Wala na pang winter to. So, balik natin to guys. Lagay natin sa lagayan. Lagayan ko. Ayan. Sa bahay ko na lang sila titingnan isa-isa. Magaganda sila. Ayan. O, diba? Ang dami natin nakuha ang damit. Panlalaki. Panlalaking damit. Ito. Parang ano to eh, sa tuxedo, parang ganun. So, wag na to. Tapos may mga ano siya guys, stop toys. May mga stop toys siya. Ayan, ang dami. Ang laka, oh. Naubos yung isang plastic. <laughs> <laughs> Ayan, oh. Daming stop toys. Ito. Ayan. Ay, may bag. Kunin natin to. Maganda pa siya. Ito. Madumi naman siya guys. Wag na to. Madumi naman siya. Ano pang meron dyan? Ano to? Kunin natin to. Mga bag. Bigay natin sa may gusto. Ito, pangit na. Wag na yan. Tapos, ano pang meron? Ano to? Ayan, wala na guys. So, ayan. Ayusin ko lang guys ha. Tapos dito guys, ito may gadgaran oh. Ang ganda pa niya. Ang gandang gadgaran oh. Stainless. Ang magagamit ng mama ko to. So, kunin ko. Kunin ko siya. Ito. Ayan. Magagamit nila sa bahay to. Ay, basag na siya. So, ayan. Let's go. Iuwi muna natin to mga to guys. Kasi, ayan, hindi nakakasya sa lagayan ko. Ayan, iuwi ko muna sa bahay guys. Mamaya na lang ulit.
So, ayun guys, dito tayo. Pero I think wala na tayong makukuha dito. Nakasalubong ko yung ano, Englisherang namamasura guys. May ano dito, sapatos, kaso pangit naman na siya. May sapatos. Pangit na siya guys. Pangit na siya. Siguro nilabas nung ano to. Yun. Si Englishera. Ano itong mga to? Parang tarapal. Tapos ito naman makapal na kumot guys. Ito. Ito, kumot din. Makapal na kumot. Ayun oh. Makapal na kumot. Di naman pwede dyan sa Pinas guys kasi mainit. Pang ano lang yan, pang winter. Ayan, kumot din oh. Puti na kumot. Pang winter. So, tingin na lang muna ako guys ha. Ng ano, plastic na may laman para hindi mahaba yung video natin. So, ito guys, may laman siya parang ano, parang jacket na ano, parachute. Tingnan natin kung maganda siya. Maganda pa siya. Hindi siguro nakita nung ano to, nung matanda. Ayan, ang ganda. Parachute yung tela niya. Manipis. Oo, ang ganda. Pwedeng pwede sa Pinas. Mayroon pang iba. Ano tong mga to? Ano to? Hindi ko alam kung ano to guys. May pares siya. Meron pang isa. Maganda to guys. Oh, pang ano naman. Pants naman siya, pants. Pag ano to eh, pag parang ano, pag umuulan dyan, tapos nakamotor ka, oh, hanggang ano, hanggang paa siya, oh. Kunin natin. Bigay natin sa may gusto. Lagi pa naman umuulan dyan sa Pinas guys. Maganda to. Pang ano, parang, para hindi tumagos yung ulan sa damit mo. Para na rin siyang ano, para na siyang, anong tawag doon? Yung pang-ulan. Para siyang, kalimutan ko na, kapote. Ayun, para siyang kapote guys. Kunin natin yan. Ito, kunin natin to. So, lagay ko lang sa lagayan guys ha. So, ayan guys, ito nga, tingnan natin. Mabigat siya eh, parang may babasagin.
Uy. May ano guys. Dali. Saan yung ano niya? Uy. May mga ano sa loob. Hindi pa ako masubsob guys. Ito mga to. Pang shot glass. Ang bango ah. I think pabango to guys. Ang bango niya. Ang bango. Ano to mga to? Mga babasagin. Ang dami ah. Mga ano guys oh. Babasagin. Ang cute naman. Couple-couple sila oh. Kunin natin. Couple-couple sila guys. So, tatlong ganito, tapos tatlong maliit din. Hala ka. Uy, ang ganda. Ay, basag yung isa guys. Ay, basag. Basag-basag naman pala guys. I think nabasag lang to nung ano. May plato pa sa loob guys oh. Nabasag lang to pagkatapon guys. Sayang. May plato din sa loob oh. Nabasag lang to guys pagkatapon siguro. Sayang naman. Sayang. Sayang naman. Tapos ano to? Kasirola ba to? Ay. Wala ka oh. Jackpot tayo guys. <laughs> Ano to? Lutuan ba to? Sa rice cooker to. Ah, pressure cooker siya guys. Pressure cooker siya. Kukunin pa ba natin to? Or wag na? Wala naman yung takip. Pressure cooker. Wala naman yung takip niya. Kunin pa rin natin guys. Mas palagay niyo. <laughs> Ang bigat niya. So, kunin natin siya. Makapal siya. Pwedeng paglutuan. Kahit wala yung takip niya. Ito, wala naman yung ano niya, yung dito niya. So, wag na natin kunin yun. So, ayun lang guys. May nakita ako. May nakita ako. Ikot dito. Anong meron dito? Wala. Ito guys, oh. Naka-plastic pa. Laka, oh. Oh my God. Wala pa siguro nagpunta dito. Nana. Ay, ang gaganda guys. Pasilip ko. Ayan, oh. Wala ka, oh. Ang gaganda. Ay, ang ganda, oh. Parang bago pa. Ako, nakajackpot tayo guys. So, ayan. Lagay ko muna sa lagayan ko at tingnan natin yung mga yan. Kung mayroon pang laman yung mga yan. So, ito guys. Parang may ano siya. Parang may tsinelas. Tingnan natin kung maganda yung tsinelas.
Natin buksan. Hugutin na lang natin. Ay, ang cute naman. Ay, ang ganda pa niya, oh guys. Para pa siyang bago. Kunin natin. Yan, wala na. So, lagay ko lang sa lagayan, guys. So, ayan guys, dito tayo. Meron akong nakitang anong bag. Ito bag. <laughs> Ganito pala siya. Ang cute naman niya. Kunin natin. Ito, boots. Ay, wag na to, boots. Boots guys, oh. Kaso may heels. Tsaka maliit yung size. Wag na yan. So, let's go. So, ayun guys. Kwentuhan ko lang kayo habang naglalakad ako. Doon sa ibaba, may basurahan doon. Nagkaabutan kami nung ano, nung namamasurang ano, yung magulang. <laughs> Yung pag may nakita ako, ikinukuha niya. Yun. Andun siya. Nangangalkal siya doon. Tumingin-tingin lang ako saglit pero umalis na ako. Papunta rin siya dito. Ano to guys? So car seat. Oh, ang ganda. Ang gandang car seat. Pang bata. Sa sasakyan. Ang ganda. Kasi hindi naman natin masisend yan. So let's go. So ayun na nga. <laughs> Chikahan muna tayo guys. Yung ano na yun, yung hindi naman siya matanda. Parang auntie ganun yung edad niya. So, dalawang beses na akong ano nun eh, ginulangan. Yung nakuha kong ano, items guys, kinuha niya. Kinukuha niya sa akin. Hindi katulad nung ano, nung ibang namamasura, like yung si Englishera, yun mabait yun. Pag may nakikita pa nga yun, inaalok pa ako. Pero yun yung masungit, yung magulang. Dalawang beses na kami nagtagpo. Pangatlo ngayon. Buti na lang wala tayong nakuha, kundi kukunin na naman niya. <laughs> So ayan, dito muna tayo. Ay, hiningal ako pataas kasi itong ano na to guys, daan. So inunahan na natin siya guys. Iniwan ko na siya dun. Mukhang wala namang makukuha. Tumingin lang ako saglit, tapos umalis na ako.
So, tingin na lang muna ako ng plastic na may laman guys. So, ayan guys, nagtatakbo na naman kami dito ng magulang na ano, babae. <laughs>
일로 와서 또 만났네. 저 분말을 멀쩡한데 분말을 삐다니. 아, 큰 게 필요한데 너무 별로 안 가네.
Tatapunan namin ng basura to guys. Galing na siya dun sa ibang ano, basurahan sa ibaba. I think wala rin siya nakuha dun. May electric fan.
됐어?
Sungpungki.
선풍기 가져가는데 아이고 괜찮아.
<laughs> May tapong ano.
안 가져.
<laughs>
다 보내야 돼 옷도.
Ano yung electric fan na yan guys? Yung ano, rechargeable. Wala naman yung ano niya, yung charger niya. So galing na siya sa ibaba guys. Wala naman yata siyang nakuha dun. Pupunta pa ba tayo doon? Galing na siya dun sa ibaba. Ayan. Hindi siya tumuloy dun sa ano ko kanina. Sa daan na pinuntahan ko, paakyat ako siya pababa. Tapos dito kami ulit nagtagpo. Pag ganyan kami oh, pa ganyan. Pa ganyan. <laughs> So, tingnan nga natin yung mga dinaanan niya guys. Let's go. So, ayun guys. Ayan. Pumunta rin tayo dito sa ibaba. Tingnan natin yung mga ano, dinaanan nung ali. Baka sakaling mayroong mga makukuha. Pero walay. Kahit isa walay. So, ayan. Uwi na tayo guys. Kasi ang dami kong nakasalubong na namamasura ngayong gabi. Tara na, uwi na tayo. Okay na yung mga nakuha natin ngayong gabi. Let's go. Chan. Saan na yung heart ko? Hello guys! So, ayan yung mga nakuha natin kagabi kay Kumaring Basura. Ayan, pakita natin sila isa-isa. Let's go! So, ayan guys, pakita natin sila isa-isa. Dito muna tayo sa stop toys at kinukuha ni Baby Sarang tong ano, ito, itong may dodo-dodo. So, ayan guys, meron tayo ditong, ayan, ang napaka-cute na ano, manika. Para pa siyang bago guys. So, malinis naman to guys, kahit ibigay ko kay Baby Sarang kasi nasa isang plastic lang sila. I think galing lang sa bahay to, ganun. Hindi naman siya ano, galing sa basura na ano talaga, madumi guys. Ayan. Malinis naman sila guys. Ayan, si Captain ano, America, oh, di ba? Ang ganda, parang bago pa, oh. Ayan, napakalinis guys, oh. Wala naman siyang halong basura, kaya okay lang kahit ibigay ko kay Baby Sarang guys. Ayan. Tapos ito si Stitch, oh. Ang cute, may baby siya. <laughs> Ang cute niya, oh. Tinapon lang. Ito naman si Daddy siguro, si Daddy Stitch. <laughs> Ayan, oh, di ba? Ang ganda. Tinapon lang din. Tapos si Minion. Si Minion guys is may ano lang siyang ano, oh, mata. Na ano, ganyan. Bola talaga yung mata niya. Ang ganda niya. I think yung mga ganitong ano is medyo pricey. Yung ganitong mga Minion. Ayan. Medyo pricey siya guys. Tapos ito, ayun, character din to kasama nung may dodo-dodo kanina guys. Tapos meron pang isa, kinuha ni Baby Sarang guys, nasa ano. Eh, lumabas kasi kami kanina andun sa ano, sasakyan. Kinuha niya. Ano naman yung, ano, parang babae siya. Ayun, kasama daw niya, tatlo sila, ayan. Nasa ano, sasakyan. Dinala ni Baby Sarang kanina. Tapos meron tayo dito, ito, mga ano, bag na yan. Mga bago pa kasi guys, oh.
Ayan, oh. Pwede pang pakinabangan to, di ba? Ayan, tas ito, oh. Ang ganda. Pwede pa itong pakinabangan kahit ano lang, lagyan mo ng ano, pag umaalis-alis kayo, oh. Di ba? Ang ganda. Para pa siyang bago. Tsaka ito pa, oh. Parang mamahaling ano, eco bag. <laughs> Di ba? Parang ano ba to? Chanel ba to? Chanel ba yung tatak nito? Di ba? Pwede pang pakinabangan yan. Tapos ito guys, dito tayo jackpot. Oh, ang kikinis na mga ano, fried pan tinapon lang. Ayan, oh, non-stick. Madumi lang yung likod niya. Pero I think matatanggal naman yan. Ay! <laughs> May nakita ba kayo? <laughs> Nakabuka ka. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh. Wala pa siyang kaano, oh. Wala siyang ka, ano tawag dito? Ka-scratch-scratch naman, oh. Madumi lang siya. Ito, maliit. Ito, guys, ano to eh? Set tong dalawang to. Parehas sila. Ito naman, mas malaki. Ayan, oh guys, oh, grabe. Diba? Tinatapon nila ganito mga fried pan. Grabe talaga. <laughs> Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Tinatapon lang nila. Buti na lang at walang nakauna sa atin kagabi, diba? Ito pa kasama, guys. Ito, hindi ko alam. Ay, hindi niya to set siguro. Iba yung pet niya eh. Ayan. Madumi lang dito sa gilid niya pero matatanggal naman yan, guys. Ayan, oh. Look, grabe, oh. Wala man lang kay scratch-scratch na ano, oh. Diba? Ang ganda. Grabe. Tinapon lang. Tapos ito, meron tayong ano, gadgara na ganito. Ayan. Bagong-bago pa siya, guys, oh. Look. Stainless siya. Napakalinis niya. Meron lang ano dyan, oh, gulay. Ang ganda niya. Sabi ni Opa, sa amin na lang daw to, guys. <laughs> Sa amin na lang daw to kasi magagamit daw namin. Ayan, mahilig kasi mag, ano, si Opa, mag-slice-slice ng gulay. Ayan. So, ito magagamit namin. And then, ito, mga baso na couple-couple, guys. Ayan. Couple-couple sila. May mga maliliit. Ang cute. Ayan, oh. <laughs> Diba? Ang cute niya. May tasa siyang ano, maliit, oh. Ano to? Akala ko crack. Buhok pala. Ayan, oh, diba? Ang cute, oh. Tatlong malalaki, tatlong maliliit. Diba? Ang cute-cute nila. And then, meron tayong isang ito. Ito, guys, is ano daw, ano yata to? Pressure cooker. Ayan, nabubulol ako. Wala man yung takip niya, pero pwede pa itong pakinabangan, di ba? Napakakapal niya, guys. Pwede mong lutuan ng ano, sinigang. Ganun, wala nga lang siyang takip, pero pwede mo naman lagyan ng takip to. Di ba? Siguro may takip naman sa bahay, mga ganun. Kung sino man mabibigyan nito, ayan. Pwede pa itong pakinabangan. Ang ano niya, ang kapal niya. So, hindi ito mabubutas basta-basta. Ang bigat pa niya. Ayan, oh. Lutuan mo ng ano, sinigang, di ba? Tapos meron tayong ito, tsinelas. Oh, ang ganda din niya, oh. Para din siyang bago, <laughs> di ba? Mga tinatapon dito sa Korea, oh. Grabe. Parang size 8 yata to. Size 8. Tsinelas. Tapos meron tayo dito, ayan, napakadaming damit. Ang dami natin akong damit, guys. Ito, guys, ano siya? Ayan, pants na ano to, guys, pang rain. Ayan, parang kapote siya, pero ano siya, guys, makapal na kapote. Ayan, oh. Makapal siya, oh. Hindi siya basta-basta mapupunit. Ayan, bigay natin sa may gusto. Hanggang paa na siya, oo. Hindi mababasa yung ano mo, sapatos mo. <laughs> 'Di ba? Hanggang ano, baba na siya. Hindi mababasa yung sapatos mo pag ano. Ayan, pants siya. Tapos ito, ganun din. Ito, hindi ko lang pang rainfall din to. Pang ano, kapag umuulan. Kasi parang ano siya, yung tela niya.
Ayan. Jacket siya, guys. Ganda niya. Para pa siyang bago. Ayan. Ganyan siya. Diba? Ayan. Bigay natin sa may gusto. Ito, partner ng pants, guys. Ayan, yung jacket niya to. Yung jacket niya. Ito, meron siyang ano dito. Yung sa ulo niya. Ayan, yung hood. Dito yung hood niya, guys. So, wag ko nang i-open. Ayan, ayan siya. Ang ganda niya. Para pa siyang bago. Diba? Bigyan natin sa may gusto. Lalo na't ano pa dyan. Tag-ulan na dyan sa Pinas niyan. Oh, bigyan natin sa may gusto. Mga ano. Panlalaki to, guys. Ayan, mga nagdadrive ng motor. Tapos ito, marami tayong ano, ganito, guys, oh. Para siyang polo t-shirt. Polo t-shirt ba yung ganitong ano? Damit. Ayan, guys, oh, ang dami. Puro siya ganito, itong mga damit na to, guys. Ganyan siya. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Panlalaki. Ito, hindi ko alam kung anong, ayan. American Eagle. Ayan siya. And then, ito, ganyan naman siya. Ganyan naman yung kulay niya. Polo t-shirt din siya, guys. Ayan. Ang hirap naman mag-ano ng isang kamay lang. <laughs> Alak. Ayan, basta ganyan siya, guys. Ganon din siya. Polo t-shirt. Ito, white din. Polo t-shirt din siya. Puro sila polo t-shirt. Ayan. Ben Polo yung tatak niya. White na polo t-shirt. White. Tapos ito naman, ganyan. Blue. Blue na stripe. Ben Polo din yung tatak niya. Sabi ni Opa is ano din siya, branded dito sa Korea. Ayan. Tapos ito. Ito naman, ano lang siya. T-shirt na polo. Ayan. Ganyan siya. Ito. Ayan, ganyan naman siya. Puro sila mahahaba. Isang ano lang siya, guys. Tapos puro pa siya blue. Favorite color yata nung ano. <laughs> Nung lalaki, blue. Ayan. <clears throat> Ayan, ganyan siya. <clears throat> Ayan, minamalat na ako, guys. Tapos ito naman, ganyan din. Bilisan na natin yung ating ano, video para hindi mahaba. Ayan, pare-pares lang din naman kasi siya, guys. Oh, ganyan. Ayan. Ito pa. Ayan. <laughs> Diba? So, sa mga ano, lalaki na may gusto nito, sa mga mister niyo, ayan. Pwede naman tong ano, pang pag nagmumotor ka, gano'n, o kaya pag nagbibiyahe ka, diba? Para ano, pang ano sa sikat ng araw na rin. Ayan. Ganyan siya. Diba? Ayan. Oh, diba ang ganda? Ben Polo lahat yung ano niya, karamihan Ben Polo. Ayan, 95 yung size niya, panlalaki, guys. Tapos ito naman, palda. Ayan, kasama niya siguro sa asawa niya. Ayan, palda, kasama niya. Tapos ito t-shirt, pambabae din. Ito, guys, I think to sa akin na lang to, guys. Dickies, Dickies, Dickies. Ayan. Parang kasize ko to. Ay, nakalagay small. Pero parang ano, parang malaking size siya. Pag kasya sa akin, akin na lang to, guys. Ayan, pwede ko siyang pangbahay-bahay. Pag di kumasya sa akin, ayan, kakasya siya sa box. <laughs> Ayan, ito t-shirt din. Panlalaki yata to. Ayan, si Duck. Duck, duck.
Ayan. Si Donald Duck. And then, ito, isang t-shirt din. Ito, Joe's naman siya, Joe's. Pating naman siya. Ayan. Tapos, meron tayo isang pants. Panbabae na pants, guys. Ayan, kasama din. Ang ganda niya. Limited yung ano niya, tatak niya. Oh. Di ba branded yung limited na ano, tatak? Ayan. Parang small size lang to eh. Grabe naman yung mga bewang ng mga ano dito, babae, <laughs> mga Koreana. Ang liliit ng ano, bewang. So, ayan guys. Ayan lahat yung mga nakuha natin kagabi. So, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. Tiyan! So, ayan guys. Ayan yung mga ayuda ni Kumaring Basura kagabi. O, diba? Nakajackpot tayo. Ang dami natin nakuha mga damit. Saka, ayan, ang gagandang mga manika guys. Oh, tsaka ito, mga jackpot tayo dito sa ano, mga fried pan. Ang kikinis pa, parang bago guys. So, ayan, nakajackpot tayo kagabi. So, ayan mga to guys, is bibigay ko lang sa aking mga supporters. Syempre, sila yung makikinabang ng aking mga napupulot. Ayan, o, diba? Kaya sa mga gusto pong makahingi, i-follow nyo po ang aking FB page. Same name lang po, Baby Sarang and Mama. At syempre, sa mga bagong pasok po sa aking YouTube, pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like and share na rin po ng aking video. At patap na rin po ng notification bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye! <laughs> Nagbababay na si Baby Sarang. So, ayun, bye-bye!